Preparasyon sa twenty twenty-five midterm uh, polls on track ayon sa COMELEC. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Puspusan pa rin ang paghahanda ng Commission on Elections para sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kasunod ito ng hindi paglabas ng anumang injunctive writ ng Supreme Court sa kabila ng utos nito sa COMELEC at Miru Systems Co. Contract para sa twenty twenty-five elections. Ikinatuwa naman ito ni Chairman Garcia kung saan sinabi nitong tuloy ang automated twenty twenty-five elections. Matatanda ang binigyan ng S C ang COMELEC at Miru ng sampung araw mula nang matanggap ang notice na maghain ng kanilang komento sa petisyon at sa aplikasyon para sa Temporary Restraining Order o Writ of Preliminary Injunction na inihain ni dating Caloocan City Representative Edgar Erice noong Abril labing-walo. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.